Kung hindi mo ginawa yun, hindi sana mangyayari to. Alam mo ba sagutin mo ang buhay na kasama mo?
Sir, kung kayo nakakita kung paano pinatay si Willie tsaka yung asawa niya, baka ganyan din ang ginawa niyo, sir.
Sundalo ka! Hindi ka dapat nagpapadala sa damdamin mo! Ilan sibilyan na patay niyo?
Sir, namatay sila sa gitna ng labanan, sir.
Namatay sila. Kaya sundalo nakapatay sa kanila, sagutin mo pa rin yun!
Sir, hindi sundalo, hindi rebelde yung nakapatay sa kanila. Ang nakapatay sa kanila, yung hayop!
Karinyo ng klase katwiran yan! Alam mo ba pwede kita i-court martial because of that?
Eh di court martial nyo! Puro naman yan alam nyo, court martial eh! Ano kasi mga opisyal, ha? Bago ka lang dito! Bago salta ka lang! Kami, pag namamatayan kami, matagal na namin kasama yan sa hirap at ginhawa! Masakit sa amin yun! Kayo kasi puro bait na mukha alam nyo!
Sundalo din ako! Kung ano suot mo uniforme, yun din suot ko! Kung ano ang sakit na nararamdaman mo pag nawawalan ka ng kasamaan, yun din ang sakit na nararamdaman ko dahil sundalo din ako!
Yes, sir! Iba rito sa Mindanao! Dito sa Mindanao, kailangan bakal ang puso mo! Bakal ang dibdib mo! Kailangan buo loob mo!
Ah, ganun ba? Kaya ka nagdesisyon para ipakita sa akin na ikaw matapang dito, ha? Sige, ngayon, ipapakita ko sa'yo na hindi lang ikaw matapang dito. Kung anong tapang mo, hindi ang tapang ko! Sige, magubad ka!
Baka ma-staked ako dyan, sir.
Sige!
Baka ma-staked ako.
Hindi off the record to! Sige!
Sige, sir. Walang problema dyan. Kaya lang, baka magbago pa naman ang pag-iisip mo. Bibigyan pa kita ng isa pang pagkakataon. Di ba, bade?
Sige! Talikod!
Nasa ba?
Baba! Buka!
Wow! Ah,
Sige. Okay na. O, ikaw.
para ka palang masahista eh.
Yan! Konti bilis, konti bilis. Dali mo!
Boss, eto na sila!
Tol, shot. Oy, para kay langgunisa, dikit-dikit kayo.
Tumupad na kami sa usapan. Nasaan ang pamilya namin?
Marunong ka palang sumunod sa kasunduan.
Ben! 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 Ben!
Ben! Makitid din ang utak mo, no? Pumasok ko sa bitag ko. Hindi na kita bibigyan ng pagkakataong makawala. Kayo ng mga kasama mo, sabay-sabay kayong mamamatay.
Kuya, ligtas mo kami.
Walang gagalaw! Iyakampas sa mukha mo to! Kayo na pa ako lasing na lasing sa kakainom ng gasolina! Baba niyo pa rin nyo! Baba! Ayaw niyo baba! Baba niyo pa rin nyo!
Tapang puting kabayo labas niyan!
Dasam ha! Dasam!
Dalian niyo! Wow! Pare! Ha! Mamang-mama yung baril mo ah! Mamamatay ka pag gumalaw ka!
Nagpudot na! Laway pa lang yan!
Dalian niyo!
Oo nga! Andyan na nga eh!
Bilisan niyo!
Akala ko ka!
Maraming namamatay sa akala!
Ikaw ba si Joe?
Ako nga ho.
Yan ang magiging trabaho mo. Nandiyan na rin ang pangunang bayad mo.
Eh, sir eh.
Lahat ng itatanong mo, nandiyan dyan na ang sagot. Sige na, umalis ka na. Ayoko ma-identify ka rito eh.
Pero sir eh.
Di ba gusto mo ng trabaho?
Opo.
Ang trabaho ko, iabot sa iyan. Gusto mo ng trabaho, ayan ang trabaho mo. Sige na, umalis ka na. Sige na!
Erpat! Erpat!
Erpat!
Hoy, ba't ka umiyak?
Erpat! Akala ko po kasi patay na yung tatay ko eh.
Aba, bakit? Kamukha ba akong daddy mo?
Opo, pag nakaagnas na.
Kaya ako narito dahil binabantayan kita. Wala daddy mo. Sinama ni Carla. Papasok daw ng trabaho.
Si Carla po.
Oo, papasok ng trabaho.
Trabaho.
O bakit?
Personalan yun eh.
Matulog ka na nga.
Ah, honey, asan ba yung kotse mo?
Andyan, andyan, oh.
Yan, sige. <laughs>
Sir? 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 Gising na ho. Magtitinda na po ako eh.
Ha?
Magtitinda na po ako.
Eh, pasensya ka na.
Okay din to si sir ah. Ginawa pang motel tong tindahan ko.